So hi guys, ngayon welcome naman sa panibagong ating video sa Chrisjohn Garden. So ngayon guys, may nagre-request kasi sa atin guys na mag-video daw tayo ng mga bougainvillea natin. Tapos isama natin yung mga pangalan para at least alam daw nila yung name and variety ng bougainvillea. Ayan. Kaya ngayon guys, iisa-isahin natin yung mga bougainvillea natin dito. Tapos lalagyan natin sila ng mga pangalan.
Pero hindi siguro lahat matatapos kasi nga 'di ba may pasok ka pa.
Oo.
Yung kaya lang na abutin natin, tapos sa sunod na araw na naman yung iba.
Ah, sige, sige, sige.
Oh, sige, mag-una tayo sa chili variety. Hindi.
Mga chili.
Oo. Chili variety. Eto, dito siya sa likod eh. Nasa likod kasi siya.
Iikot ko.
Hindi na, dito na tayo oh. Ito guys.
So ayan.
Ito.
Ito,
Itong isang puno na to, kwanto siya eh.
puro chili.
Oo, chili variety. Sa chili variety may anim. Anim ba? Anim, pito yata eh.
Ano ba to?
Bibilangin natin. Sige. Kung ilang kulay ang meron.
Isa, dalawa, tatlo.
Eh, hindi, ano mo muna sa ano be? Kung anong kulay yung isa-isa mo.
Chili red, chili orange,
Oo, red, orange,
saka chili white.
white,
Wait lang. Parang nagbuhol yata dito.
white, tatlo. Sige, white, yellow, oh,
Yellow. Pink dito. Ano to?
pink,
Ito pink ah.
oh, pink, lima,
Ito pink. Ice cream.
oh, ice cream, anim, anim.
Chili ice cream. Ay.
Tapos mayroon pa to light pink eh. Pero wala akong nilagay.
Oo. Oo, wala na ilagay na light pink.
Oo, meron ako nakita doon light pink. Hindi ko nailagay. Pero sa susunod maglalagay ako. Yan, ang ganda nila. Kasi, ang red kasi sobrang ang pagka-red niya kasi.
Matingkad.
Matingkad. Tapos, oo, buhay na buhay siya tingnan.
Buhay na buhay yung red. Ay, hindi ito light pink oh.
Saan?
Ito oh. Di ba?
Ah, hindi.
Ano to?
Parang hindi yan, orange yata yan.
Ah, akala ko light pink.
Wala, alam ko wala akong nakalagay dyan, be.
Akala ko light pink.
Ayan. Yan sila. Yan ang una-una, guys. Then, ito, chili pa rin to. Chili variety pa rin to. Ito na yung ice cream pag kuwan sila, oh. Pagka makapal.
Naka full bloom, oo. Pag naka bloom na.
Saka makapal.
Kasi yung doon kanina guys, kung mapapansin nyo doon sa kabila, para mas marami yung puti. Pero pagka nakaano na sila, ayun oh.
Yan. Dito, yung red, hindi gaano nakikita. Kasi pinutulan ko yung red dyan. Ang marami kulay pink. Pink ito, oh.
Dark naman. Tapos ang sunod natin ipapakita be dito be, ang Orange Wonder. Orange Wonder ba to?
Oo, Orange Wonder.
Oh, yan siya guys. Yan ang Orange Wonder. Pag tinitigan nyo siya, pag malayo, hindi makita na maraming bulaklak. Pero sa mga, pag dinikitan mo sila maraming ano, maraming mga maliliit pa guys.
Dito?
Oh, tingnan mo.
Dito.
Tingnan natin palibot ha.
Dito madami oh.
Kay ano to eh, kay Ma'am Marisa Yap ito eh.
Ayun, tayo maliliit pa lang.
Ang daming maliliit pa lang guys oh.
Hindi pa siya nakakabukas.
Ipapakita natin to pag naka-bloom na talaga siya na lahat. Dito sa kabila, tingnan natin ha. Halika dito be. Ito oh. Tingnan mo ha. Tingnan mo. Sobrang Ah, oo.
Ay, ba't parang may naghahalong ano? Orange Moonlight. Ayan guys oh.
Oo, parang, oo, gano'n naman talaga.
Ito naman guys, Orange Moonlight yung ganitong itsura ng dahon.
Oo.
Itong kulay dilaw lang. Tapos pagka ganito na variegated, ganito na yung dahon niya. Ito yung Orange Wonder.
Pero naghahalo, hindi mo maiwasan yan, be.
Oo, ano na gano.
Hindi mo maiwasan yan. Tingnan mo sila guys. Ang daming bulaklak oh. Mm. Lalo na pag ano, lalo na pagka lahat sila naka-bloom na talaga.
Oo.
Yan oh, sobrang ganda nila guys. Ang sunod, Christina.
Christina.
Yan.
Ayan guys, maraming naghahanap nito. Christina. Kasi nga daw, oo.
Wala kaming punla so ngayon eh.
Ang ano lang kasi dito guys, kakaiba yung bracts niya. Itsura ng bracts.
Yan siya oh.
Ayan o.
Yan.
Yan yung Christina guys.
Di ba ang ganda ng Christina? Oh. Yan. Ito yung mother plant.
Batik-batik yung ano niya, yung kulay.
Tapos may naghahalo minsan na ganito itsura oh. Ang ginagawa ko kasi nito, tinatanggal ko to, ginugupit ko eh. Ginugupit ko siya. May nagpi-plain lang siya oh, walang ganyang batik-batik. Pag ano, inaano ko siya, pinuputol ko.
Pinuputol.
Ayan, ganyan itsura niya. Oh, sobrang ganda, tingkad-tingkad ng itsura oh. Oh, teka, ari. Na ano? Sumabit. Orange Wonder. Christina. Ah. Tapos, ito na. Ito ang,
Hawaii Violet, Hawaii White.
oo. Yan, ayan siya oh. Ganyan ang ano niya. Sobrang dami mamulaklak.
Ang dami, ayun o. Ito, dikit-dikit talaga. Medyo layo mo. Ayan o. Para makita nila yung bulaklak. Wala nang, halos wala nang dahon din sa part na to. Puro lang bulaklak.
Oo. Yan. Hawaii White tsaka Hawaii Violet yan sila. Pero nakagrap yan sila eh, kaya dalawa sila dyan. Sunod, ito.
Blueberry ice.
Oo. Blueberry Ice. Oh, ilapit natin.
Ganyan. Ang ganda nila, oh. Yan. Wala pa ako nag-graft niyan sa isang puno kasi na malaki eh. Mag-graft ako niyan para makita natin ang ganda nila. Yan. Ang liit ng dahon. Maliit ang dahon, maliit din yung kanyang mga bracts.
Ang liit din, no? Bulaklak. Oo, yung bracts.
Pagkatapos, ito.
Formosa. Tama ba? Ay, hindi! Golden Jackpot! Or tinatawag ng Golden Summer Purple. Tama ba?
Oo, oo. Yung iba kasi Golden Summer Purple ang nakita ko.
Oo.
Ito naman ang nagbigay sa akin. Sabi niya Golden Jackpot kasi eh. Yan. Yan.
Akala ko tuloy Formosa. <laughs>
Oo, yan siya. Marami din yan mamulaklak. Ang ganda din. Ito rin. Isa sa mga paborito ko.
Ito naman. Magic Ice Cream.
Tingnan mo yung dahon niya. Tingnan natin. Ayan. Ayan ang dahon ng Magic Ice Cream.
Partner kasi yung ano guys eh, yung kulay ng dahon niya, yung itsura pati sa bulaklak.
Oo. Oo.
Kaya ang ganda niya tingnan. Hindi siya tulad ng splash na pag tingnan mo kasi splash parang plain lang eh. Ito ang ganda tingnan sa mata.
Ang splash kasi parang sabog siya. Lahat ng mga bracts niya, be, naghahalo talaga yung ano.
Yung pink saka white.
Oo. Dito kasi meron minsan, ganyan lang oh, white lang ang lumalabas.
Oo.
Pero ang dahon niya ay ganyan na variegated.
May pagka-yellow.
Tapos meron kami siya na ganyan, oh, may halo-halo na ganyan. Maganda tingnan.
Kaya siya tinawag na Magic Ice Cream.
Oo, ganyan. Magic Ice Cream. Sunod, ano ipapakita natin?
Opal. Ito mga
Opal. Ang opal naman. Oo, sige.
ano ko to? Tayo natin.
Ayun oh, may maganda dun oh.
Saan?
Ah, sige, dyan na, dyan na.
Ito.
Yan, flame.
Flame Opal.
Oo, flame. Ganyan ang flame. Tingnan mo siya. Ganyan ang itsura ng flame. Ang tingkad-tingkad ng pagka-red niya. Ang ruby ayun sa baba. Pahiga mo. Nan. Yan naman ang ruby.
Ruby Opal.
Oo. Tingnan mo yung pagkakaiba. Tabi mo ito. Ito. Okay.
Buhay na buhay yung pagka-red ng flame. Saka yung ruby naman may pagka konting violet. Ganun.
Yan.
Ayan o.
Tapos, merong
Fire Opal.
ito naman. Oh. Ang ganda rin ng wala, hindi magano makita dito. Sa iba, magtingin tayo sa iba.
Ah, sige.
Oh. Andun ang ano, oh. Ito, tingnan mo dito. Makikita mo talaga dito yung ano, ruby.
Yung Ruby Opal.
Tapos ang flame. Yan.
Tapos walang fire dito eh. Doon mamaya sa kabila magtitingin tayo doon ng fire.
Oo. Tapos guys, meron tayo dito ano, yellow tanglong.
Oo.
So ayan guys, yellow tanglong daw.
Kaya lang wala pa akong na-propagate ng yellow eh.
Ah, wala ka pa napupula pala or naigrap sa iba, wala pa.
Wala. Wala pa.
So ayan guys, meron na tayong, ano pa yung ibang kulay natin na ganito? Purple, red.
Meron akong violet, may red, yellow, may dark pink, tapos mayroon akong light.
Oh, lumilight pa. Ang dami.
Ayun oh, sa light pink, ayun sa taas oh.
Ayan guys, oh. Ganito talaga yung itsura ng Braxy guys. Parang siyang popcorn. Yung nakakulob lang siya na ganun, hindi siya, oh, nakatiklop.
Oo. Oo, nakatiklop lang siya, hindi nakabuka.
Oh, hindi siya nakabuka.
Oo. Tapos, dito, teka lang. Ito, kwanto Hawaii Violet ito eh.
Ito.
Hawaii Violet yan din. So, ito, Red Moonlight.
Moonlight. Red moonlight.
Ito yung mother plant ko. Ganyan ang itsura niya. Ang dahon niya naman, ganyan oh.
Parang siyang ano, orange moonlight. Kaso kulay red ang bulaklak.
Oo, ganyan ang dahon nila. Ganyan ang dahon niya. Ganyan. Tapos ganyan ang bulaklak. Maganda rin siya dahil ang sipag din mamulaklak. Tapos, ito,
Yellow fantasy.
Yellow Fantasy. Tingnan mo yung Yellow Fantasy guys, yung dahon ay ganyan, variegated ang dahon niya. Yan ang bulaklak.
Ang ganda ng pagka-variegated din ng dahon.
Oo. Ganyan. Dito tayo. Aray ko. Umano. Ipakita ko muna sa kanila yung ano. Dito yung may opal na ano.
Fire.
Oo. Itong fire at saka ito yung fire opal oh.
Ayun, ang ganda.
Mas kitang-kita siya oh. Ganyan guys oh. Ang ganda-ganda. Fire opal ito. Tapos ito naman ang tinatawag nila na purple opal. Yan. Ito yung nakabukadkad talaga oh. Ayan. Ang ganda rin oh. Tapos may Genda White. Ayan, Genda. Genda White. Ang ganda rin ng Genda White oh. Tapos meron akong red Brisa.
Brisa. Red Brisa naman to guys. Ayan oh. Hindi to ano guys ha, hindi to flame opal. Red Brisa to. Mapapansin niyo yung dahon niya mas dark. Saka yung bracts niya mas maliit ng konti dun sa ano, flame.
Yan. Ito ang orange moonlight. Para magkapareho sila ng ano.
Orange Wonder.
Oo. Kaya lang nga yung dahon niya may ganyan.
Ayun yung itsura ng ano.
Parang plain siya na yellow. Ang bulaklak nila pa rin pareho talaga.
Parehas din sila na masipag mamulaklak.
Oo. Masipag bumulaklak. Tapos, punta tayo dun sa kabila.
Itong pink patch. Ayun.
Ah, sige, sige. Ito ang pink patch. Ito.
Ito guys, yan sila. Pink patch yan. Yan. Yan.
Yan yung kulay ng ano niya guys, oh, ng bulaklak. Pero ito kasi guys is pa-fade na yung ano niya.
Pero pang ano?
Pa-fade na to.
Yan oh. Oo, yan, tingnan mo.
Ipakita natin. Ayun oh. Pa-fade na to. Kaya kung mapapansin nyo, parang nag-fade na rin yung pagka-pink. Pero pag bagong-bago siya guys, ganito yung kulay niya oh. Sa taas. Ayan oh, yung sa mga maliliit. Ayan guys oh.
Ito, dito na lang oh.
Buhay na buhay yung pagka-pink.
Dito na lang. Dito, dito, dito. Ito.
Ayan.
Yan. Yan yung bagong ano pa lang siya, pukadkad. Ganyan itsura niya.
Lalo lalo na pag naarawan no ma. Buhay na buhay yung pagka-pink niya talaga.
Yan. Ganyan siya. Tsaka ang ganda ng dahon. Alam mo yung dahon niya, para siyang plastic.
Oo.
Oo.
May nakikita nga ako din akong parang ganyan yung dahon na ano.
Ang ganda ng dahon niya. Kahit na wala siyang bulaklak, dahon pa lang maganda na tingnan. Yan ang pink patch. Tapos, eto, ano siya?
Moonlight Jewel?
Oo, 21.
Tama ba? 21J Moonlight?
Oo. Yan. Ang ganda rin siya tingnan guys, oh. Basta kung ano na lang yung makita natin dito na pwede natin i-ano sa kanila, bino.
Oo.
Eto. Eto. Milo.
Melo.
Milo lang.
Ah.
Hindi ko alam Milo kung coffee kasi parang pareho sila eh. Milo tsaka coffee. Ang coffee batik. Milo ganyan din. Ang dahon niya green lang. Tama ba ako?
Ah.
Ayan oh. Maganda rin kasi ang kanyan. Tingnan mo yung magic ice cream oh.
Kakaiba kasi yung kulay niya, hindi siya common. Yung ganyang kulay ng blacks, hindi common.
Oo. Hindi mo maintindihan kung ano yung itsura ng... Pero pareho sila din ng coffee eh. Yan. Tapos may bonsai-bonsai tayo dito na pink patch. Yan. Tapos magtitingin tayo ng ano. May gusto akong ipakita. Ano pa? Doon sa kabila naman. Sige. Doon na part.
Ayun, marami pa tayong hindi napapakita dyan.
Hindi. Saan dyan?
Ito, to.
<laughs> Sige.
Tulad nito.
Sige.
Kahit ako, ito, hindi ko na alam ang pangalan nito eh.
Ala, bala ka. Nagpapakita ka. Tapos ngayon di mo alam ang pangalan.
<laughs> Di ba?
Ano yan? Ano yan?
Ano?
Ano?
Ikaw nga eh, hindi ko nga rin. Eh, hindi ko nga rin alam ang pangalan nito.
Tingnan mo sa ilalim.
Bago nga lang din sa mata ko to eh.
Orange sorbet.
Ha?
Orange sorbet.
Walang name.
Orange sorbet yan.
Orange sorbet. Bago lang.
Matagal, matagal na. Kaya lang siyempre bago pa lang tayo meron.
Ah, kaya pala.
<laughs>
Pero ngayon lang kasi nakita, kaya hindi siya pamilyar sa akin.
Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng pagka-orange niya, oh. Oh. Ang tingnan mo, naggaganda talaga ang ruby, oh.
Ayan ang kulay ng ruby.
Oh, ayan. Salmon.
Ayun, salmon. Hindi, sabihin ko na talaga eh.
Ayan.
Nasa dulo ng dila ko yun eh.
<laughs> Salmon naman yan, guys. Ang ganda rin ng itsura ng salmon. Tapos, ang ganda ng
Ano to?
Lemon yellow siguro yan.
Oh, lemon yellow.
Lemon yellow, ang ganda. Golden jackpot.
Guafi.
Oo. Oh, guapi.
Guafi. Ito naman guys yung itsura ng Guafi. Iba din siya dun sa ano guys ha, iba din siya dun sa Magic Ice Cream, sa Splash, sa Roma.
Sa Roma.
Kasi guys, ay hindi, halos pareho sila ng Roma.
Ah, oo.
Ang pinagkaiba lang kasi nito sa Roma guys is oo, yung dahon niya.
Dahon.
Variegated kasi yung Roma.
Ayan, may malaki tayo guys. Oh, baka may gusto niya, no. Ang daming bulaklak. Ang ganda nilang tingnan. Oh, punong-puno. Nakakana rin siya, nakatrip. Eto, gusto ko rin to. Sobrang ganda rin. Ganyan ang bulaklak niya guys, oh. Tingnan mo, naghahalo ang, oo.
Tricolor. Tricolor.
Tricolor na green ang dahon. Ganyan, oh. Kung minsan, ganyan siya, oh. Pag unang bulaklak, ganyan, oh. Parang may puti. Ganyan. Tapos nagaganyan siya. Yan. Oh, ang ganda guys, oh. Tapos, meron tayong chili red.
Mother plant.
Kintab na kintab ang tsura ng kuan.
Chili red, no?
Oo. Yung mga lemon yellow, ang gaganda, oh. Guys, oh. Tapos, meron dito guys, ano, ito. Tingnan mo yung Hawaii white natin, ay Hawaii violet natin guys. Yung mga bulaklak niya, eh, paano na, oh, palaos na, oh. Oh, naglalagas na. Pero guys, tingnan mo, oh, ang super, super dami-dami na namang bulaklak guys, oh, oh. Ganon din dito sa puti. Oh, papalabas na rin yung mga bago nila naman na bulaklak na rin.
Kumbaga, pagpawala na yung luma, may kasunod na naman na bago.
Tapos, ito, tingnan mo to. Ito.
Nescafe.
<laughs> Tingnan mo guys, oh.
Yan, yung mga mahilig sa kape. Ito ang bagay sa inyo.
Tingnan mo siya.
Mga mahilig sa kape.
Sobrang dami-dami bulaklak ko, tsaka ang ganda-ganda, oh, oh, oh.
<laughs>
Yan, yan ang blocks ng Nescafe, oh. Yan. Ayan.
Ang ganda ng kulay niya.
Ganda ng kulay niya.
Ang dami pang bulaklak.
Ang ganda rin ng Fire opal.
Fire opal.
Tapos guys, tingnan mo, galing tayo sa Nescafe, ganyan ang itsura ng mga ng blocks niya. Punta tayo dito sa salmon.
Salmon.
Yan naman ang salmon.
Parang kalawang. <laughs>
Oh. Ang ganda-ganda rin, oh. Tingnan mo.
Yan kasi yung parang mga unique yung kulay.
Oo.
Salmon, Nescafe, Milo, coffee, batik.
Tapos, pagkatapos natin dyan, punta tayo dito sa kabila, guys. Tingnan mo to. Ano yan? Pedro Bambino. Ang ganda rin ng Pedro Bambino, guys, oh. Teka lang, i-ano natin.
Akala ko dati Pedro Penduko eh.
Walang ano, wala. Dito, dito sa kabila, mahirap dyan. Dito tayo sa kabila. Halika. Dito, dito.
Dito. Tingnan natin, makita natin ang mabuti dito. Tingnan mo siya. Ito yung mga papalabas pa lang. Yan. Tapos ngayon guys, yan siya. Yan. Ay, papasok na si Chris.
<laughs>
Nagtatawag na. Teka lang. <laughs> Si Flame.
Ito, pakita mo muna to. Bidadari.
Bidadari.
Ayan, kasi maganda rin ito yung itsura ng Bidadari. Lalo na yung hugis ng bracts niya.
Oh.
Hindi siya normal na ano, hugis ng bracts na bougainvillea.
Parang orchid siya.
Oh, parang orchids yung ano niya.
Tapos nag-aano din, naghahalo din ng puti at saka parang pink.
Bidadari.
Oh, bidadari. Then, walang Sakura Bilikan na magandang itrima na dapat ito.
Ayan na.
Oh. Wala lang akong time. Marami na mga bagong lumalabas.
Oo, sige, sige. Natapos na kami.
Ano? Ano daw?
Papasok na daw.
Oo, sige ka. Oo, sige, sige, sige.
So, ayun guys. Salamat sa panonood guys. Sorry guys, hindi namin natapos yung paglilibot.
Papasok na si Chris eh.
Kasi guys, may pasok kasi kami.
Nagtatawag na si Chris.
So, ayun guys, abangan nyo yung mga susunod natin na video.
Bukas naman.
Then, kita-kits tayo sa susunod. Bye-bye.
Bye.